Okay guys, dito kami ngayon sa Marilaque, kasama ko yung tropa ko. Ito.
Hi.
<laughs> Boss LJ.
What's up, guys?
Ismael. Motor namin, no. Tropa namin naka Ninja ZX4RR.
Solid.
Pre, shoutout pre.
What up?
<laughs>
<laughs> Yeah.
Panimula pa lang yan.
Pwede, bro, pwede.
Panimula, panimula.
<laughs> Pwede na mag. Dumi nga lang. Okay, so, what's up, Tito Noriel? <laughs> Shout out kay
Shoutout kay Mrs. Pinayagan ako umakyat ng Marilaque.
Tito Red Mamba.
Ay, shout out dyan sa taga Iloilo.
Si Brother Ivan.
Yes, sir.
Shout out.
Shoutout sa girlfriend ko maganda. Thank you sa pagpayag.
Yun, ayos. Shout out, guys. Andito kami ngayon sa, nasan nga ba tayo?
Marilaque.
Somewhere in Marilaque. Yan. Ganda ng view, guys. Oh. Pa-sunset na. Sunday ride here. At ito ang aming mga bikes. Medyo madumi nga lang, no? Ito yung GSX ni Brother Noriel. Ito yung sa atin. Ito kay Red Mamba. Or kay Denjan. And ito kay Ivan. Guys, if you can remember yung V25 natin tsaka ProLiner na canister, ito na sila. Ito kay Ivan. Siya yung nagmana ng V25. Mamaya sound check natin. At ito ay kay Dejan, kay Red Mamba, yung ProLiner. Mamaya, sound check natin. Sige po, shoutout po si ate. Ano po name mo, ate?
Mary Vin Diaz po.
Melvin Diaz. Shoutout po. Sige po, shoutout kay ma'am.
Shout out po sa Moonbeam Delights po. Thank you po, sir, for coming and trusting Moonbeam Delights.
Yon, thank you din po. Salamat. <laughs> Thank you. Okay, so dito kami tumambay guys sa Moonbeam Delights. Pakita ko sa inyo yung menu nila. So they have coffee, non-coffee, drinks, pastries, ganyan, tiramisu. Solid dito, ganda tambayan. Ganda ng view. And masarap yung coffee, masarap yung food. Okay, so sound check natin guys yung VMAX kay Ivan, yung V25. Yan, cold start idle. Sige, rev mo bro. Lupit! <laughs> O, yung isa naman. Ito naman guys, yung ProLiner TR1.
Wow! Ang ina, grabe yan. <laughs>
Malutong. <laughs> Crispy. So it's a Sunday afternoon guys. Kanina pa kami nakatambay dito actually. And pababa na kami. Magpapaiwan nga lang si Brother Ivan.
Sir, kailangan kasi yung kapatid ko pupunta.
Sayang naman. Oo nga pala. Pupunta yung kapatid niya eh. So tambay pa sila rito.
Tol, ingat kayo.
Ingat. Next ride, next ride ha.
Tol, bagal lang ah.
Ingat, ingat. <laughs> Nawala yung leader natin. <laughs> Leader na atras. <laughs> Yan, so kami tatlo na lang ni Denjan, ako, tsaka si Noriel. Kami lang yung bababa ngayon. Grabe to Proliner guys, galit na galit eh, no? Wild!
Nakakainis.
<laughs> Nakakainis. <laughs> Gusto mo yung bumabomba tayo tapos may pulis dito sa katabi natin? <laughs>
Sir, ang kapal ng mukha eh.
Pa? Ah, sticker! Ah, sige. Pero po, sige. Thank you, thank you. Ito po, sir. Thank you po. Ano pangalan niya, sir? Ano pa? Dexter. Nice to meet you po, LJ po. Baka may gusto kayo shoutout. Okay na. <laughs> Thank you, thank you. <laughs> Ayos. Ay, sorry, sorry. Okay, let's go guys. Tara. Hindi maganda panahon ngayon, oh, yan. Maulan. Yan, so medyo alalay lang tayo sa ano, no? Sa downhill natin since basa yung kalsada. Brooders Cafe. So yan guys, if you remember si Brother Denjan, kasama natin sa mga rides natin, no, sa Kaybiang. Ito na ang kanyang GSX 150 guys, nakakabit na yung Proliner. Sobrang angas ng tunog, grabe, ang lutong. Another rainy ride. Lakas si Noriel, grabe. So ito pala guys, si Brother Noriel. Isang tropa din natin naka GSX, no, and naka VMAX. Naka VMAX power pipe siya guys. Hindi ko na napasound check kanina, no, pero yun nga, VMAX power pipe, tsaka naka racing ECU din siya guys. Naka Juken 5 din siya. Kapit natin, rolling shot. <laughs> Yo. <laughs> Buti pa si Kuya, nakakapote. Okay na yung weather kanina eh. Bigla ulit umulan. Woo! Basang-basa lahat, grabe. Sana tuyo sa baba, no? Minsan kasi dito lang maulan eh, no? Sa taas. Pero pagdating natin doon sa bandang Boso-Boso area, tuyo naman or hindi naman umuulan. Grabe yung Proliner, ang hirap dikitan. Ang lakas ng tunog, grabe. Pero solid, bagay din sa GSX eh, no?
<laughs> Okay, Big C. Wala kami na tiyempo na mimitik, no? Since umuulan nga eh. Sayang. Okay, share ko pala guys si Brother Noriel. Nakilala ko siya sa Facebook, sa Messenger, nag-chat siya sa akin. Nagpatulong sa kanyang Duke 5 ECU. So, yan, tas nakasama na rin namin siya sa tambay dito sa Marilaque. Nakakatuwa lang din guys na dumadami kakilala natin, no, sa GSX community. Kahit umuulan guys, dami pa rin nagra-ride eh, no? Dami guys, daming riders, oh. Pauwi na rin siguro yung mga yan. So baka pala December guys, mag-ride kami or nagpaplano kami mag-ride papuntang DRT, no? Group ride. So if ever interested kayo sumama, chat nyo lang ako, message nyo ako. Tayo mga GSX riders, no? So yung mga kasama ko din at yung mga pinuntahan natin noong nakaraan sa San Jose del Monte sa DRT, karamihan sila yung magiging kasama natin papunta ron. And also baka itong dalawa rin, tsaka si Ivan. Yun. So marami rin tayo nun. Let me know lang guys if ever you want to join. Message lang ako. Ang plano namin na date is either December 13 or December 20. Weekends yun, alam ko Sabado ata yun eh. Alam ko nagpaplano na rin ata magpalit or para may gagawin yata si Brother Noriel sa VMAX canister niya, no? Sa VMAX power pipe niya. Pwede yata daw tanggalin yung ano, yung parang silencer sa dulo para lumabas yung tunog, no? Kumbaga para mas rinig mo yung sigaw ng makina, no? Pag bumomba ka or nag-high RPM ka. Yan, dito medyo tuyo na. Tumigil na yung ulan. Yan, dito mas maliwalas na guys. Buti na lang. Yo, tuyo na. Mapapatuyo na rin kami. <laughs> Di ba kita nyo dito, wala. Tuyo-tuyo, walang ulan. Grabe talaga. Sa taas, iba talaga yung weather.
<laughs> Lakas ng dalawa guys, no? Grabe umarangkada. <laughs> Grabe, smoke belching. Sarap panoorin guys pag marami kang kasabay na parehas mo ng motor, no? Lalo na sobrang rare pa naman ng GSX guys, no? Bihira tayo makakasabay sa kalsada. Bihira tayo makakita. Kaya pag ganitong nagsama-sama tayo, solid eh. Sarap panoorin, nakaka-enjoy. Ay, sarap, nakaka-relax tong ganitong ride. Ay, kita nga aso, hello. It's a chow chow. Ganda dito guys, grabe. Ganda nito oh.
Dito na kami sa baba guys. So ako kakaliwa na ako dito. So, palabas ng Fatima papunta sa amin. And sila, I think, didiretso yata sila. So antayin ko na lang sila guys dito sa may Samgyup dito sa may kanan. Para makapagbabay lang. Eto. Baka natin sila dito. Ingat, ingat ha. Ride safe, ride safe. Okay. Ingat, ingat. Sige. Ride safe. Ride safe. So yun, solid na ride, no? Inabot na tayo ng medyo padilim na. Ano oras na ba? 5:26 na. Paggabi na rin. Okay, dito tayo sa may malapit sa Fatima guys. And kahanan na ako dito. Pauwi na ako sa amin. Okay, so yun lang ang video natin today guys. Maraming salamat sa pagsama sa amin, no? Sa aming pag-uwi galing dun sa Marilaque. See you guys on our next ride. Thank you and God bless. Bye-bye.